Karunungang Buhay, kasama si Pastor Joey Umali. Dito lang sa 702 DZAS, Agapay ng Sambayanan.
Pastor Joey Umali, samahan mo kami rito sa Karunungang Buhay. Isang mapagpalang araw sa iyo, kaibigan. Purihin ang Panginoon sa muli nating pagniniig dito sa ating lingguhang programang Karunungang Buhay. Nais kong batiin ang belated happy birthday ang aming mga kumpare at kumare, si Charlie at Dilma Enriquez ng Bataan, at gayon din kay Ate Julie Manangkil ng Australia, kay Pastor Paul De Jesus at Diakonisa Pebi Dayaw. Belated Golden Wedding Anniversary kina Doc Modi at Kuya Chris ng Malolos, gayon din sa aming mga kaibigan na sina Kuya June at Lucy Sermonia sa kanilang Pearl Wedding Anniversary. Happy listening and watching kina Bukal Nestor Bay Tolentino at sa mga kapatid niyang pastor na sina Pastor Willie Tolentino at Pastora Miriam Nicdao. Kay Pastor Andy Canlas, Pastor Vic at Pastora Beth Sagabain sa kanilang gawain sa Angat at Bustos, Bulacan. Sa aming kaibigan na sina Pastor Milky at Tess Gonzales ng Malolos City, Claire Mercado, Romeo Estrella Tobias, Luz Biminda, Pastor Job Bert Lugto, kay Maring Baby Kayaba, kay Noemi Garcia, at sa aking hipag na si Flordelisa Garcia. Sapat na ba sa Panginoong Hesus na hindi tayo gumagawa ng masama? Ito ang sasagutin natin sa pamamagitan ng ating pagbubulay-bulay sa nasusulat na parabola sa Lucas 16:19 hanggang 31. Babasahin ko ang Filipino Standard Version ng Lucas 16:19 hanggang 31. May isang mayamang tao na nagsusuot ng mamahaling damit at kumakain ng sagana araw-araw. Isang pulubi namang nagngangalang Lazaro ang nakalupasay sa may pintuan ng mayaman. Marami siyang sugat sa katawan. Masaya na siyang makakain mula sa mga nahuhulog sa hapag ng mayaman. Kahit ang mga aso ay lumalapit at dinidilaan ang kanyang mga sugat.
Namatay ang pulubi at dinala siya ng mga anghel sa kandungan ni Abraham. Namatay rin ang mayaman at inilibing. Sa gitna ng pagdurusa niya sa Hades, tumingala siya at nakita niya sa kalayuan si Abraham at si Lazaro sa kandungan nito. Kaya't pasigaw niyang sinabi, "Amang Abraham, maawa ka sa akin. Isugo mo si Lazaro upang isawsaw ang kanyang daliri sa tubig at palamigin ang aking dila, sapagkat naghihirap ako sa apoy na ito." Ngunit sinabi ni Abraham, "Anak, alalahanin mong sa iyong buhay ay nagtamasa ka ng mabubuting bagay, samantalang si Lazaro naman ay dumanas ng hirap. Ngayon siya ay inaaliw dito at ikaw naman ay nagdurusa. Bukod dito, may inilagay na malawak na bangin sa pagitan natin upang ang gustong makatawid mula rito patungo sa inyo ay hindi makatatawid o makatawid mula riyan patungo rito." Sinabi ng mayaman, "Kung gayon, ipinakikiusap ko sa iyo, Ama, na isugo mo siya sa bahay ng aking ama, sapagkat mayroon akong 5 kapatid na lalaki upang si Lazaro'y magpatotoo sa kanila at nang hindi sila humantong sa lugar ng kaparusahang ito." Ngunit sinabi ni Abraham, "Nasa kanila si Moises at ang mga propeta. Hayaan mong ang mga kapatid mo'y makinig sa kanila." Sumagot ang mayaman, "Hindi sapat ang mga iyon, Amang Abraham. Ngunit kung isa mula sa mga patay ang magpupunta sa kanila, magsisisi sila." Sinabi naman ni Abraham, "Kung hindi sila nakikinig kay Moises at sa mga propeta, hindi rin sila makikinig kahit may isang bumangon mula sa mga patay." Bago mag-eleksyon, isang kaibigan ng aking nakausap, tinanong ko siya kung bakit niya iboboto ang reeleksiyonistang mayor. Sabi niya, kasi wala namang ginawang masama si mayor. Nang tanungin ko kung ano naman ang ginawang mabuti ni mayor, abay ang sagot niya, wala rin. Ganito rin naman ang marami sa atin. Itinuturing nating mabuti ang isang taong walang ginagawang masama kahit wala naman siyang ginagawang mabuti. Halimbawa, kahit walang katangi-tanging nagawa ang isang lingkod bayan, ay katanggap-tanggap na sa atin basta't hindi siya na-involved o nasangkot sa katiwalian o anomalya. Wala itong iniwan sa pagtangkilik mo sa isang produkto dahil wala naman itong naidudulot na sama, gayong wala rin naman itong naidudulot na buti.
Kay Jesus, sapat na ba iyong wala kang ginagawang masama kahit wala kang ginagawang mabuti? Batay sa kwentong aking binasa kanina, ang sagot ay hindi. Kahit wala kang ginagawang masama, pero wala ka namang ginagawang mabuti, ay hindi ka pa rin pasado sa pamantayan ni Jesus. May dalawang tauhan sa kwento. Ang lalaking sobrang yaman at si Lazaro na sobrang hirap. Ano ang mga pruweba na sobrang napakayaman ng lalaking ito? Wika sa verse 19 ng ating aralin, ang mayamang tao ay nagsusuot ng mamahaling damit at kumakain ng sagana araw-araw. Mamahalin ang kanyang mga damit. Signature clothes, branded. Araw-araw, iba ang damit na kanyang sinusuot. Baka nga sa sobrang yaman ng lalaking ito'y hindi niya muling isinuot ang damit na naisuot na. Araw-araw siyang kumakain ng masaganang pagkain, almusal, pananghalian, hapunan at sigurado akong may merienda pa in between meals. Hindi lamang isang putahe, kundi maraming putahe. Sigurado rin ako na sobra-sobra ang nilulutong pagkain na hindi niya kayang kainin, kung kaya't nauuwi lamang sa basurahan ng mga natitira. Isa pa, may napakagandang tahanan ng lalaking ito. Siguro, sa dami ng kwarto ng kanyang bahay ay ilan lamang ang kwartong natutulugan. Siguro sa dami ng toilet ng kanyang bahay ay may ilan lamang na nagagamit. Sa madaling salita, ang lalaking ito'y nabubuhay sa karangyaan sa isang lugar na kitang-kita niya ang kahirapan. Ano naman ang mga pruweba na sobrang napakahirap ni Lazaro? Ganito ang description kay Lazaro ng verses 20 and 21. Isang pulubi namang nagngangalang Lazaro ang nakalupasay sa may pintuan ng mayaman. Marami siyang sugat sa katawan. Masaya na siyang makakain mula sa mga nahuhulog na hapag ng mayaman. Kahit ang mga aso ay lumalapit at dinidilaan ang kanyang mga sugat. Grabe! Magkabaligtad na magkabaligtad ang kanilang kalagayan. Ang natitikman ng balat ng mayaman ay mamahaling mga damit. Ang natitikman ng balat ni Lazaro ay mga nagnanaknak na sugat na dinidilaan pa ng mga asong gala.
Ang pumapasok sa tiyan ng lalaking mayaman ay masasarap at masaganang pagkain, kung kaya't lagi siyang busog. Ang pumapasok sa tiyan ni Lazaro ay mga nahuhulog sa hapag ng mayaman, ngunit kailangan pa siyang makipag-agawan sa mga asong gala, kung kaya't lagi siyang gutom. Ang lalaking mayaman ay komportableng nakaupo sa mamahaling muebles ng kanyang marangyang tahanan, ngunit ang pulubing si Lazaro ay nakahandusay sa may pintuan ng mayaman. Ang lalaking mayaman ay inilagay ng Diyos sa isang kalagayan na maaari niyang matulungan ang pulubing si Lazaro. Ang pulubing si Lazaro ay inilagay ng Diyos sa isang kalagayan na maaari siyang matulungan ng lalaking mayaman. Nagkrus ang kanilang mga landas. Nakikita ng lalaking mayaman ang kalunos-lunos na kalagayan ni Lazaro kung paanong nakikita ni Lazaro ang pinagpalang kalagayan ng lalaking mayaman. May ginawa bang masama ang lalaking mayaman sa pulubing si Lazaro? Wala. Pwede niya sigurong ipag-utos na si Lazaro ay palayasin sa may pintuan ng kanyang tahanan sapagkat nakakasira ito sa magandang tanawin sa kanyang paligid. Ngunit hindi niya ito ginawa. Pinabayaan lamang niya si Lazaro na lumupasay sa may pintuan ng kanyang tahanan upang mamalimos at maghintay ng pagkaing nahuhulog sa kanyang hapag. Ngayon, tatawagin ba natin ang lalaking mayaman na mabuting tao sapagkat wala siyang ginawang masama kay Lazaro? Sa kwento, hindi naging puntos ng lalaking mayaman ang katotohanang wala siyang anumang ginawang masama laban kay Lazaro, ngunit ipinamukha sa kanya ang katotohanang wala siyang ginawang anuman para sa kabutihan ni Lazaro. Ganito ang wika sa verse 25. Ngunit sinabi ni Abraham, "Anak, alalahanin mong sa iyong buhay ay nagtamasa ka ng mabubuting bagay, samantalang si Lazaro naman ay dumanas ng hirap. Ngayon siya ay inaaliw dito at ikaw naman ay nagdurusa." Hindi kasalanan ang pagiging mayaman kung hindi naman ito nakuha sa maling pamamaraan. Ang kasalanan ng lalaking mayaman ay ang kawalan niya ng malasakit kay Lazaro. Namuhay siya sa karangyaan sa harap ng karalitaan ng kanyang kapwa.
Alam niyo ba na sa ilalim ng ating batas ay isang kasalanan para sa isang lingkod bayan ang ipangalandakan ng kayamanan sa panahon ng kalamidad at matinding kahirapan? Ang ganitong gawi, hindi lamang ng lingkod bayan, kundi ng sinumang tao ay lalo namang hindi katanggap-tanggap sa Diyos. Kapag tayo'y inilagay ng Diyos sa isang katayuan para makatulong sa ating kapwang nangangailangan, ngunit wala tayong ginawa, mananagot tayo sa Diyos. Tandaan, hindi tayo uubligahin ng Diyos na magkaloob kung hindi muna niya tayo pinagkalooban. Ngunit sa sandaling pagkalooban niya tayo, aasahan niyang tayo'y magkakaloob sa mga nangangailangan. Mag-ingat. Baka may mga Lazaro na dinadala ng Diyos sa ating pintuan na hindi natin pinapansin at pinagmamalasakitan, ipagsusulit natin ito sa Kanya sa muling pagbabalik ni Jesus. Walang ginawang masama laban kay Lazaro ang lalaking mayaman, ngunit napakarami sanang kabutihang maaari niyang nagawa. Maaari sanang binibigyan niya ng damit si Lazaro sapagkat napakarami naman niyang damit. Maaari sana niyang binibigyan ng pagkain si Lazaro sapagkat sobra-sobra naman ang kanyang pagkain. Maaari sana niyang ipinagamot ang mga sugat ni Lazaro sapagkat malaki naman ang kanyang kayamanan. Maaari sana niyang tulungan si Lazaro na makaahon sa kahirapan sapagkat sigurado akong marami siyang koneksyon. Ngunit ang ginawa niya'y wala siyang ginawa. Kinamumuhian ng Diyos ang mga taong mayroon sanang magagawa ngunit walang ginagawa. Sa kaharian ng Diyos, ang pangunahing batas ay ang pagiging masipag sa paggawa ng kabutihan. Ayon sa kwento, sa kabilang buhay ay may inilagay na hadlang sa pagitan ng mga taong nasa kaharian ng Diyos at doon sa mga wala. Ganito ang wika sa verse 26. Bukod dito, may inilagay na malawak na bangin sa pagitan natin upang ang gustong makatawid mula rito patungo sa inyo ay hindi makatatawid o makatawid mula riyan patungo rito. Ibig sabihin, kung saan ang kahantungan natin ay itatakda ng uri ng ating pamumuhay dito sa lupa. Pagdating sa kabilang buhay, wala nang magagawa ang sinuman upang baguhin ang ating kalagayan.
Ganyan sa araw ng paghuhukom, paghahatiin ang mga matuwid at hindi matuwid. Ngunit malungkot na sa lupa ay naglalagay ng hadlang ang mga tao sa pagitan ng bawat isa base sa social status. Tulad ng hadlang sa pagitan ng mayaman at mahirap, ng hadlang sa pagitan ng marunong at mangmang. Ang kwentong ito'y isang classic example. Binuwag ni Jesus ang mga pagkakahati-hating ito sa lipunan. Wika sa Galatia 3:28, wala nang pagkakaiba ang Hudyo at Griego, ang alipin at malaya, ang lalaki at babae. Kayong lahat ay iisa na dahil sa inyong pakikipag-isa kay Kristo Jesus. Bilang mga tagasunod ni Jesus, kailangan tayong maging instrumento ng Diyos sa pagbubuwag sa mga pagkakahati-hati sa lipunan. Nais sana ng lalaking mayaman na pabalikin si Lazaro sa lupa upang masabihan ang lima niyang kapatid na magbago para hindi humantong sa kaparusahang tulad ng kanyang dinaranas. Marahil, katulad niya, wala ring malasakit sa mga kapuspalad ang kanyang mga kapatid. Masasabi natin na sa puntong ito'y mabuting tao ang lalaking mayaman sapagkat may malasakit siya sa kanyang mga kapatid. Hindi masamang magmalasakit sa mga kapatid at kamag-anak. Ang masama ay kung titigil ang mga malasakit sa mga kapatid at kamag-anak na tulad ng naging gawi ng lalaking mayaman. Ito ang problema sa Kristyanismong ating ipinamumuhay. Kadalasan maligaya na tayo kapag tayo at ang ating pamilya ay tumanggap ng biyaya ng kaligtasan, wala na tayong pakialam sa ating kapitbahay. Kadalasan ang sinasaksihan lamang natin ay ang ating Jerusalem, ang mga taong pinakamalapit sa atin. Alalahanin na ganito ang tagubili ni Jesus sa kanyang mga tagasunod ayon sa mga Gawa 1:8. Tatanggap kayo ng kapangyarihan pagbaba sa inyo ng banal na Espiritu at kayo'y magiging mga saksi ko sa Jerusalem, sa buong Judea at Samaria hanggang sa dulo ng daigdig.
Ang Judea ay ang mga taong malayo sa atin, hindi natin kamag-anak o kaibigan. Samantalang ang Samaria ay ang mga taong hindi natin kasundo at kapalagayang loob, maging ang ating mga kaaway. Lahat ng mga ito'y kailangang abutin ng ating pagmamahal at pagmamalasakit. Kailangan patunayan natin ang ating pananampalataya sa pamamagitan ng mga gawa ng kabutihan. Ganito ang wika sa Santiago 2:15 hanggang 17. Halimbawa ang isang kapatid ay walang maisuot at walang makain sa araw-araw, at ang isa sa inyo ay magsasabi sa kanya, "Pagpalain ka ng Diyos, magbihis ka't mabusog." Ngunit hindi naman ninyo ibinibigay ang mga kailangan ng kanyang katawan, anong pakinabang niyon? Gayun din naman, ang pananampalatayang walang kalakip na gawa ay patay. Sa pagbabalik ni Jesus, hahatulan niya ang mga tao ayon sa ginawa nila o hindi nila ginawa sa mga kapuspalad at nangangailangan. Ang hindi paggawa ng masama ay kailangan tumbasan ng paggawa ng mabuti. Wala pa tayong score kapag iniiwasan lamang natin ang paggawa ng masama, ngunit wala naman tayong ginagawang mabuti. Huwag nating hayaang mangyari sa atin ang nangyari sa lalaking mayaman. Ang kahahantungan natin sa kabilang buhay ay mababatay sa mga gagawin nating desisyon habang tayo'y nabubuhay dito sa lupa. Sa isang mahabang sermon tungkol sa paghukom, ganito ang sinabi ni Jesus batay sa Mateo 25:35 hanggang 40. Sapagkat ako'y nagutom at ako'y inyong pinakain. Ako'y nauhaw at ako'y inyong pinainom. Ako'y naging isang dayuhan at ako'y inyong pinatuloy. Ako'y naging hubad at ako'y inyong dinamtan. Ako'y nagkasakit at ako'y inyong dinalaw. Ako'y nabilanggo at ako'y inyong pinuntahan. Pagkatapos ay itatanong sa kanya ng mga matuwid, Panginoon, kailan ka namin nakitang gutom at ikaw ay pinakain? O kaya'y uhaw at aming pinainom? Kailan ka namin nakitang isang dayuhan at pinatuloy ka? O kaya'y hubad at dinamtan ka? At kailan ka namin nakitang may sakit o nakabilanggo at dinalaw ka namin? At sasagot sa kanila ang hari ng ganito, Tinitiyak ko sa inyo, yamang ginawa ninyo ito sa isa sa pinakahamak sa mga kapatid kong ito, sa akin ninyo ito ginawa. Tayo'y manalangin.
O banal naming Diyos, marami pong salamat sa napapanahong paalala sa amin ng kwentong aming pinagbulay-bulay ngayon. Tulungan niyo po kami, banal naming Ama, na habang iniingatan namin ang aming mga sarili sa paggawa ng kasamaan, tulungan niyo naman kami na gumawa rin, magsikap din, maghangad din, na gumawa ng kabutihan sa aming kapwa, lalong-lalo na sa aming kapwa na wala sa katayuan upang gumanti sa kabutihang aming ginawa. Sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Banal na Espiritu. Amen. Maraming salamat sa iyong patuloy na pagsubaybay at pakikinig. Hanggang sa susunod na linggo, tandaan mo, mahal ka ng Diyos, kahapon, ngayon, at bukas. Pastor Joey Umali, nagpapasalamat sa iyong pakikinig dito sa Karunungang Buhay. Hanggang sa susunod na linggo, tandaan, ang salita ng Diyos ay karunungang buhay at tanglaw sa ating landas, isaisip at isabuhay para sa matagumpay na pamumuhay.
Inyong napakinggan si Pastor Joey Umali sa Karunungang Buhay. Tunghayan muli ang programang ito dito lang sa 702 DZAS, Agapay ng Sambayanan.